Good morning! Welcome back sa aking channel at welcome back dito sa garden. And guys, pasyalan natin yung ating mga bugis ngayong uh, tag-ulan o ngayon lagi nang umuulan. So makikita natin yung mga bugis na wala silang gaanong bulaklak ngayon. So ayan. Ayan, kung makikita natin, iilan lang yung may mga uh, bulaklak dito. So ayan. So halos wala. Pero ang nangyayari naman sa kanila dahil uh, tag-ulan, so maganda yung tubig ulan. So ang nangyayari naman sa kanila ay nagiging last sila. Ayan, kagaya nito si Sakura, ayan. So malabong sila dahil sa ulan, pero walang mga gaanong mga bulaklak yung iba. So ayan, kuha pa tayo ng isa para ipakita ko sa inyo kung gaano sila ka-lasya yan, oh. Talagang naghahaba na yung kanilang mga sanga. So halos nakita ko dito ay ganito sila. Mahaba yung mga sanga nila pero wala po gaanong bulaklak. So in preparation sa sa tag-init o after ng tag-ulan ay maganda rin naman. Ayan, ito. Ayan, nakikita natin. Ayan, nagbo-bloom siya. Pero ang haba din ng mga stem nila. So halos mga nakita ko dito. Ayan. Ito. Ayan, oh. Tapos ayan, si Bella. Ayan. Ayan ang haba nila. Ah, malabong. So, yun ang expect natin ngayon sa tag-ulan. Ayun, meron mangilan-ngilan. Ayan, namumulaklak si, sure kung si Elizabeth Angus ito. Tapos, ito, ayan o. So, yung mga iba wala, pero ano sila, makapal, ayan. Mahaba yung sanga. So, halos ganito kahit yung mga nandun kung mga bougainvillea ay konti lang talaga yung namumulaklak. Ito, ayan, ngayon pa lang ito nag-bloom. Ayun, ganito pala yung flowers niya. So, ayan, may mangilan-ngilan pero halos ay mga walang bulaklak. Tapos, ganito yung makikita natin guys kapag tag-ulan. Tignan niyo yung mga bulaklak nila, ayan, kasi nabasa sila ng tubig. Ayan.
So ganito, ayan, tignan nyo to, ang haba na. So itong mga to guys ay ipopropagate ko. So uh, magpiprepare lang ako ng mga kailangan sa propagation, tapos puputulin ko na. Kagaya din ito, ayan. So maganda din guys, itong mga ganito ay pinuputol. Yung pinag, uh, pinaglagyan ng mga bulaklak ito. Pinaglagyan ito ng mga bulaklak. So maganda din na pinuputol natin yung mga, ayan, di ko pa lang sila naasikaso. Ayan. So dito meron tayong bagong propagation. So ayan, nilagay ko muna sila dito sa tabi. Kasi wala pa rin, di pa nalagyan ng ano to. Pero balak ko, ayan, lalagyan ko ng plastic ito. Kasi kapag tuloy-tuloy ang tag-ulan ay, yan, yan ang kalaban ng ating mga bougainvillea. Yung tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy na ulan. Kasi ang mangyayari ay mabubulok yung kanilang pinakaugat. So kailangan ding protektahan sa sobrang tubig ulan. So gusto ng mga halaman ang mga ang ulan, pero pag sumobra, lalo na yung ating mga bougainvillea, ay nabubulok yung kanilang mga ugat. So pasyal tayo dito sa kabila. So sa kabila may mga bugis din ako dito. Ayan. Tignan nyo kung gaano sila kakapal. Ito, kagaya nito nung, nung mga siguro two weeks ago, ayan. So tanggalin natin yung mga may, ayan oh. Two weeks ago hindi pa ganito to, pero ngayon ayan. Nakita ko na ang kapal-kapal na niya. So tanggalin ko lang itong mga, ito pinaganuan ng, ay na ano ng tubig ito eh. Kaya ayan, nabulok sila. Ayan. Hindi pa ganito kalash dati to. Ayan. Pero ngayon, ayan, kung papansinin niyo, ayan. Tapos meron din siyang mga bulaklak. Ayan, tanggalin natin. So pag may nakikita tayong mga lumang bulaklak kagaya nito, ay kailangan na nating tanggalin para hindi na mahawa yung mga iba. So ayan, kagaya nga ng sinabi ko kanina, pati yung mga pinaglagyan ng bulaklak ay kailangan nating tanggalin. So ayan. Tapos ito, kagaya nito, ayan. Ayan, alisin ko na lang yan. Ito. Ayan. So ibalik ko lang sa kanyang pwesto.
Ayan. Puro mayabong, mahaba na yung kanilang mga sanga. Tignan nyo to. Ito din, ganito din. Nung makita ko to, hindi naman siya ganito ka yabong. Ayan, sandali. Sira yung paso. Ayan, ay, ay, nako, sira na yung paso. Ayan. Tignan nyo kung gaano siya ka lush, kahaba. So, ito rin yung magandang, ayan, pwede natin putulan yan kasi, ay, sira yung paso niya. Pwede natin putulan yan para, ayan, kagaya dito, para i-propagate din ito. So, kapag naayos ko na yung, ito yung mga ano ko gagamitin ko, ayan. Kailangan i-prepare muna yung mga uh, baso o yung mga baso na may lupa na pagtatam, pagtataniman ng ating mga cuttings. So, ayan. Kasi pag trinim din natin yan, lalong kakapal. Tapos, magkakaroon na naman ng panibagong sanga. Ayan o, oh, nalalagyan ng mga ano. Ayan o, oh, nangyayari. Ayan. Sa sobrang ulan. Ito yung mga dahon nila. Kasi halos ito wala pang, except dito, kaya lang net yung nakalagay dito. Ayan. Net yung nakalagay dito sa mga nandito. Tapos ayun yung mga tanim kong mulberry. So ayan, ang kakapal. So kapag pinutulan natin, kagaya nito, ayan. Ito ilang beses ko na rin, ayan, pakita ko. Ito, dito, dito. Ilang beses ko na rin pinutol ito guys. Ayan oh. Oh, marami na ako nakuhang mga sanga dito para sa aking propagation. Pero ngayon, tignan nyo, lush na lush talaga siya. Ang kapal niya. Tapos ayan oh, tignan nyo yung dahon niya, nagiging albino. So, hindi ko alam guys kung ano ang pangalan ng anong variety ito. Paki-comment lang sa nakakaalam. Pero ang ganda ng dahon niya, ayan oh. Yung variegation ng kanyang daho, dahon. Ayan. So ito, puputulan ko din. So ang dami kong ipopropagate. Ayan. Ah, ang gagawin ko niyan ay puro propagation kasi pagdating ng bloom se- blooming season nila, so after ng tag-ulan, yan, mag-start ng mag-bloom hanggang summer na yon. So ayun, makakapagbenta na ako ng maayos. Kasi yung mga nakaraan, konti lang na benta ko. Kasi yung mga ibang mga customer natin, syempre, kagaya nating lahat, gusto natin makita na may flower show ang ating bougainvillea. So ayan, in preparation sa ating uh, pag-bloom, sa pag-bloom ng ating mga bougainvilleas, ay kailangan natin magtanim ng magtanim.
So kapag nakapagtanim tayo ng marami, kapag uh, blooming season na nila, so after ng tagulan ay marami tayong ma makikitang mga, ayan, tanggalin ko lang yung mga, ayan, ito. Ito din pinutulan ko na, nakapag, nakapag-propagate na ako. Ayan, yung mga lumang flowers nila. Pero ayan, mahaba na naman yung sanga. Ay, si ano to, si Choco. Si Choco Brown, ayan. Oh, ayan, umahaba na namang sanga. Ah, halos ganito sila. Ayan. So, kanina, ayan, ito naman yung bago kong propagation. So, meron pa dun sa kabila. Ito ang ginawa ko ay talukbong method. Ayan. Nakatali siya dito. Ayan dito. Kasi yung mga dating ginagawa ko, uh, hindi ko pinapasok yung plastic o yung baso nila sa plastic. Ngayon, may nakita ko ganito. Effective din. Ayan. Kasi ito buhay na. May ugat na to. Ayan. Uh, ayan. May ugat na. So ito nakatali sa taas, nakatulukbong, ayan, talagang totally talukbong. Ayan. So trinay ko lang ito. So two to three days ay tinanggalan ko ng, ay hindi, ngayon ko pa lang pala pinutol to, yung isa pala, ayan. Ito ngayon ko lang pinutol. Ayan, pinutol ko yung ano. So hayaan ko muna silang ganito para hindi sila mabigla. Ito pala yung mga, yung pin, pinutulan ko ng tali dito two to three days ago. Tapos one month old na sila. So ngayon, binuksan ko na yung kanilang plastic. Pero hindi ko pa sila tatanggalin sa plastic. Ayan. So mga ilang araw pa bago ko. Kasi marami pa akong itatanim. Ayan, kagaya nito. Hindi ko pa sila nailipat sa pots paso. Ayun. Limited time kasi ako kaya hindi ako uh, nakakapagtanim na lagi. Se, pero pag nang nagtanim ako niyan, talagang lahat, marami akong itatanim. So, ayan oh, magkakaroon sila ng natuto yung mga dahon o nalalanta. So, ito naman yung mga propagation ko through tusok-tusok. So, ang balak ko dito, dito mga ordinary variety lang ito. Uh, baka dito ako mag-experiment uh, o mag-try ng uh, grafting. So, ayan, lahat ito ay tusok-tusok method. So marami pa akong kailangang itusok-tusok method kasi marami akong nakatanim sa lupa na ang lalaki na. Mga ordinary variety. So ayan, so kailangan kong Ayan. Kasi guys, lumaki ako sa farm, kaya ayan, may mga alaga kaming mga manok dito. <laughs> Ito, ayan, ito. Ayan, sa araw pinutulan ko to kasi nakaharang dito. Pero hindi ko na nagawang i-, i-, itusok-tusok method. Ayan, tinapon ko na lang kasi uh, hindi ko um, masasayang din na hindi ko magagawa kasi nga limited time lang ako. Ayan, no. Tapos may mga nakatanim din ako doon, yung pinapalaki ko na sanga. So baka kapag ano, ayan, ang dami ng damo dito dahil nga sa sobrang ano, ay dahil nga sa tag, kapag tag-ulan ganyan, kaagad maraming tumutubo na mga damo. Kaya yan lang guys for today. So, uh, so patataba, ay palalaguin lang muna natin ngayon yung ating mga bugis para makakuha tayo ng maraming cuttings at makapag-propagate ng marami para sa darating na blooming season nila after ng tag-ulan ay marami tayong na-propagate para maibenta. Kasi marami din bumibili dun sa kung saan ko sila binebenta. Kaya lang ngayon uh, wala pang gaanong bulaklak o syempre hindi blooming season ngayon. Kaya ayan, gusto ng mga customer ay may mga flowers na yung ating mga bugis. So thank you guys. At, at sana subscribe po kayo sa aking channel at Plantitas Vlog. See you on my next vlog guys. Thank you so much. Bye.